Hello guys! Good afternoon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, mayroon na naman akong panibagong video guys. So, sinisipag ang tindera natin ngayon. Mainit po kasi sa aming lugar. Kaya, inom muna tayo ng Coke mismo guys. So, ito ay nilagay ko muna sa freezer. So, nag-yellow-yellow talaga siya. So, sobrang init dito. Grabe, nagpapawisan talaga ako guys. Ano? <laughs> So, ito guys, i-share ko lang sa inyo kung paano nga ba natin maiiwasan ang pagkalugi sa isang tindahan. So, dalawang ano lang naman to, tips sa akin. So, ito based po to sa experience ko guys ha. Kasi, di ba pag namimili tayo sa grocery, di ba dapat pag namimili tayo, titingnan talaga natin yung mga ano, yung expiry date ng mga binibili natin paninda. Kasi possible talaga siya na no, abutin ng tatlong buwan lang, 4 na buwan, eh mag-expire na. Eh, paano kasi minsan, di ba tayo minsan busy. Tapos, yung mga kadalasang pagkakamali ng mga bagong sarisari store owner, di ba? Yung hindi na natin napapansin, may expire na pala tayo. So, experience ko talaga yan, guys. Dati, ano naman yung nabili namin. So, nangyari talaga na, yung sa sigarilyo kasi bago nga, hindi pa namin alam kung ano mga sigarilyo na pwede talaga dito, or na mga binibili talaga ng mga customer. So, bumili kami apat-apat na klase. So, ano-ano mga yun, guys, ay Marlboro, dalawang Marlboro Light, apat na Marlboro Red, apat na Marlboro Light na kahakaha lang naman, guys, sa Fortune Green, na apat na kaha, excuse me, umiinom kasi ako nito. <coughs> Excuse me talaga, guys. Tapos, Marlboro Light, tapos Mighty Green, tsaka Mighty Red. So, ang nangyari, guys, hanggang ngayon, ano na ba ngayon, 2 years ago na, meron pa din po kaming yung expire na Mighty Red. So, hindi pala talaga mabenta dito ang Mighty Red sa amin. So, ayan guys. So, kainit. So, meron akong ano sa likod. So, ito hanggang ngayon, meron pa din siya. So, actually, dalawa yung natira nito na Mighty Red. So, inalikabok na nga po. Tapos, yung isang Mighty Red na binuksan ko, ano na talaga siya guys. Yung may mga itim-itim, yung gano'n, may batik-batik na. Yun. So, talagang sira na talaga siya. So, ito, yan guys, oh, wala pang bukas. Pero titingnan natin kung, yan, para makita nyo lang. So, matagal na to. Hindi ko na siya nabenta eh. Na pag-iwanan na talaga siya. Kasi wala rin namang bumibili nitong red. Ayun, hindi pa talaga siya bukas. So, lugi, lugi ang tindera. So, ayan guys. Oh. Pakita sa inyo.
Ayan. So, may mga ano na talaga siya. Ayan, oh. Medyo matagal na, 2 years ago na to. So, lugi tayo sa sigarilyo. Eh, mahal pa naman ng sigarilyo, di ba? So, yun yung mga common mistakes talaga ng mga baguhan sa pagsasari-sari store, sa pagtitinda. Talagang nagkakaroon talaga ng mga expiry kasi hindi natin madalas na-check yung ating mga paninda na may mga na-expire na pala. So, experience din namin yan guys, yung dapat pala pag nagbumibili tayo, minsan dala-dalawa lang, kasi lalo na pag bago pa lang tayo sa tindahan, dala-dalawa lang, tatlo-tatlong peraso, para at least matest lang natin kung may bibili talaga ng ganun. Tapos malaman natin na may bibili ng madami, saka tayo bibili ng yung kayang ubusin ng 2 weeks, ganun. Kasi yung sa amin naman, yung mga debote na mga ketchup, na hindi yung isang pang ketchup, hindi UFC kasi yung UFC kasi po dito ay mabenta po sa akin. Pero yung isa, anong ketchup ba yun? Pula. Ayun, ang dami nasira talaga guys. So, yun, ang dami nasira na gano'n. Tapos, aside pa doon, yung mga shampoo din na pinambili ko pa sa online. Kasi mura talaga ang benta ng supplier sa online. So, ang dami-daming shampoo. Siguro worth shampoo tsaka ano po yun guys. Shampoo at tsaka conditioner. So, sa sobrang dami talagang may nabibili naman yung iba pero madami talaga din na natira sa tindahan ko. So, hanggang ngayon meron pa din. Pakita ko sa inyo guys. So, ayan. So, yung iba ginamit na namin. Pero madami pa din ako. Ayan po yung mga natira ko. Ayan. So, ito talaga yung mga luma na cream silk dati. Yung maliliit. Ngayon kasi ang cream silk is yung malalaki na. So, yun. Dami ko ding lugi sa ganito. Tapos, ano pa ba? May mga, ano pa ba yung mga nalugi kong ano dati? Ano din guys, yung cup noodles doon, nag-expire din siya. So, marami na akong na-expire dati. So, ang ginawa namin ay kami na kumain. Okay pa rin naman, hindi naman sumakit yung tiyan namin. <laughs> Hindi naman sumakit yung tiyan namin. So, okay lang. Ano pa ba? Talagang guys, pag bago tayo sa isang tindahan, huwag tayong bibili ng madami. Lalo na pag, di ba, akala natin, di tayo malulugi. Akala natin mabebenta natin yung ganong item. Hindi pala. So, dapat, alamin muna natin yung gaano kabenta sa isang tindahan yung ganitong item. Kasi sayang, lugi lang tayo. Malulugi tayo, eh magkano din yun? Laki ng kakalugi ng negosyo natin.
So, aside pa doon guys, siguro yung mag-check tayo ng mag-check tayo ng resibo. Kasi di ba sa resibo, nakikita na natin. Bago, ang ginagawa ko naman, pag mayroon na akong resibo, pag nandito na yung mga paninda at mayroon ng resibo, so nilalagyan ko na siya ng presyo. Nipresyohan ko na siya, tapos binabangga ko doon sa aking mga, like yung mga nakasulat na dito, mga presyo. So binabangga ko siya kung same pa din pa ang price ko kasi baka tumaas na or bumaba naman yung item natin. So pwede natin babaan, pwede natin taasan. So depende po yan sa presyo. Kung ano po yung markup ninyo sa inyong mga paninda. So markup ko guys ay 10% lang sa fast moving, tapos yung sa slow moving ng item naman is 15%. So wala akong 15% up. Pero yung ano lang pala guys, yung wawang, ano po doon, 20% po. Kasi sobrang tagal po naman talaga yung nauubos na, diba? So, yun guys, talaga mag-check tayo ng resibo kasi mahirap na malugi ka lang ng piso, dos, wala na. Eh kung naubos yung isang binili mong, like yung sa kape, na binenta mo ng ganun lang yung presyo, same price pa din, pero tumaas na pala. So, lugi ka na talaga. So, mahirap yung hindi tayo nag-check. Dapat talaga hands-on talaga tayo sa ating tindahan para iwas pagkalugi. Diba? So, ano pa ba? Sa mga dilata naman, matagal naman talaga yun mag-expire. Kaya parang safe, safe tayo dyan. Kasi kung makikita naman natin kung ang expiry talaga niyan is 2 years, di ba? Pag bumili ka ngayon, 2023, ang expiry ay nasa ano pa, 2025. So, ang ginagawa ko guys sa mga ganun, inaano ko siya, yung pag kumukuha ka, namimili ka, di ba? Kasi yung sa unahan, sa mga unahang mga dilata, yung mga naka-display, di ba? Yung syempre, first in, first out din yung mga sa mga wholesale, di ba? So, ang ginagawa ko, yung sa pinakadulo, yun yung kinukuha ko kasi for sure talaga na doon ay matagal pa ang expiry date. So, hindi ka naman pagbabawalan na, hoy, huwag mo kunin yan, di ba? Kasi naka-display. Di ka naman papakaalaman. So, yun ang kinukuha ko, guys. Yun yung technique ko para at least, ano ba? Yun. Para at least, iwas sa pagka-expire ng mga delata. Pero matagal naman yan siya mauubos. So, ano pa nga ba? Sa ano naman kasi yung mga sabon, wala naman, may expiry, pero may expiry ba? So, titingnan na natin.
Sa mga ganito, wala. Wala talaga, wala siyang mga expiry. Sa mga sabon siguro, wala. Sa shampoo meron eh. Shampoo, cream soap meron. Pero yung mga siguro powder, wala eh. Walang nakalagay. Wala nga ba? Baka nagkakamali ako. <laughs> Pero wala akong makita guys. Meron lang kasi dito parang barcode. Code lang to eh. Code. So, barcode pala ito. So, ayan. So, ito pala guys, isa pa to. <laughs> Dati madami din kaming binili mga juice. Madami din kaming na-expire na mga juice. Tang, Nestea kasi talagang, ewan ko ba, so sobrang dami namin binili. So, mali talaga yung pag ikaw ay bagong tindahan ay bibili ka ng madaming paninda. So, may dumaan. So, yun. Ano yun? So, yun guys, may bumili lang. Napakainit talaga dito. <laughs> Nagpapawisan ako kahit naka-ano ako sa electric fan. So, ayun na nga. Kaya kailangan talaga guys, wag tayong bumili ng madami. Pag lalo na pag bago lang yung tindahan mo. Kasi kami dati, ako dati, na-excite ako. Sobrang na-excite ako dahil yun na nga, magsisimula ako sa tindahan, magtitindahan na ako. So, bumili na ako ng madami. Which is mali. At nagkaroon ng mga na-expire. So, ngayon, ingat-ingat na ako sa mga binibili ko. Kung ano yung mabili, yun na lang yung binibili ko. Tapos yung mga hinahanap, kumukuha lang ko, bumibili lang ng pera-peraso. Para at least nakikita ko kung yun ba talaga ay mabenta o hindi. So, ayun. Yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam!